Today is December 30, 2024. Ayan. Kami ni Kuya Awit ay pupunta kay Mami. Hello, Kuya.
Hello.
Susunduin namin kasi bibili kami ng pang-prepare para sa New Year. Okay? So samahan nyo kami.
Bukas.
Let's do this. So ngayon, we're traveling now at kami ay bibili mamaya ng hindi na namin alam. Basta si Mami na ang bahala doon. Kayang-kaya na ni Mami yun. Alright! Alam nyo guys, hindi kami, hindi ka nauso sa amin ang magpaputok. Tama ano ito eh? Wala tayo ng mga fireworks.
Opo.
Ang laging meron tayo ay ano?
Ano po? Christmas light and
Torotot. Oo, <laughs> laging ganun lang. So hindi namin nakaugalian ang magpaputok. Oo, tama na yan pagka, ano, kasi iniiwasan nga namin yung maputukan ng bawat isa sa amin kasi syempre delikado. So sana kayo sa inyo rin at let's all be safe para sa taong 2025.
Bye.
Yan. Alam nyo, nakakatawa din dahil pag nandito ka syempre sa Pilipinas, yung Pasko, <laughs> yung bagong taon, lagi hong maulan.
Snow po natin ito.
<laughs> Lagi yun.
Snow po natin.
So, <laughs> yun ang pinakang snow natin dito sa Pilipinas.
Yung isang snow po natin ay ano po, banas. Banas.
Kaya, <laughs> gagalingan mo na lang talaga. O, diba? Ikaw, Awit, mayroong New Year ka bang natandaan na ano to, na hindi maulan?
Hindi maulan?
Oo.
Sa may 2023.
Hindi maulan yun yung New Year?
Hindi po.
Opo. Ang galing makatanda talaga nitong mga bata. 2023.
Opo.
Hindi maulan. Oo. Okay.
Sa may 2024 po, hindi po tayo masyado nagse-celebrate.
Ay kasi nga, napakaulan.
Oo nga po.
Dito tayo sa palengke pupunta para kompletong kompleto. Dito yun eh.
Dito mismo?
Oo.
May A?
Hindi ba? Ano mabibili na? Yung Mongolian mo.
Ano Mongolian?
Mongolia?
Ano ba yun?
Mongolian. Mongolian basketball.
At ito na nga yung sinasabi natin kanina. Ngayon, nandito na kami ho sa Bayan, sa Lucena, sa city mismo.
Gabi na po.
And biglang umulan. Ano to eh?
Apo.
Biglang umulan.
Gusto ko po sana maglaro kanina.
Oo, hindi nakapaglaro kasi nga biglang umulan. O, ngayon, mamaya, eksakto rin paglilinis ko ng sasakyan, maulan.
Hindi na po. Malinis na po ang pag-start.
Madumi pa yung loob. Oh. Ito po, ang loob. Ay, ang loob. Tingnan nyo naman yung labas. Oh. Ayan, ang ulan, no. Sobrang lakas. Oh, si Commander ay nasa sa nag-go grocery. At bukod doon, kung maipapansin nyo yung traffic, ganyan na ho ngayon. Siyempre, expected naman kapag ka ganito ang mga season eh. Sobrang traffic lagi. Ano, so ito ang senaryo. Ayan. Yan ang mga senaryo natin dito sa Lucena. 2024, December 30, 2024. Ayan. Yan ang eksena dito.
Wala pala sa
<laughs>
Nandito na po kami sa Puregold. Mamalengke na po. Bili na po din tayo ng ganyan pag kailangan po. Hindi. Bili na po din tayo ng ganyan.
Eh. Oh, ano sabi mo?
May petrol po.
<laughs> Betlog. Itlog yun. <laughs> Betlog.
Wala na tayong kailangan. Alak ba? No need. Meron ako dun. Kung mapagbibigyan ng panahon sa susunod, ay, ayan mo na, ayan mo na. Babalikan lang yan, babalikan. Babalik. Tapos ay, ito na mission. Pag malaki na to, siya na ang kainom ko. Ito na. Ayan, no? Meron tayo ritong Gold Label. Meron tayong Remy Martin.
Wag kang.
Oo. Singleton. 12 years.
12 years ago, expired na po eh.
Hindi yan expired. <laughs> Hennessy.